Ikinalungkot ng mga netizens ang balitang biglaang pagpanaw ng sikat na content creator na si Sammy Manese ngayong araw ng Miyerkules, November twenty-nine, twenty twenty-three. Nagsimulang makilala si Sammy sa kanyang YouTube channel taong twenty eighteen sa paggawa ng mga iba't ibang contents na kinagiliwan ng mga manonood. Kinatutuwaan din ang kanyang mga TikTok videos na mas lalong napamahal ang mga netizens sa kanya. Nakuha ni Sammy ang puso ng milyon-milyong tao sa kanyang masigla at malikhaing mga contents na naging tulay upang makilala at sumikat siya sa edad na labing apat na taong gulang. Marami sa kanyang mga tagahanga ang nagulat sa balita. Gayunpaman ay wala pang detalyeng inilabas patungkol sa kanyang pagpanaw, ngunit maaari raw na may koneksyon ito sa kanyang kalusugan. Mapapansin sa ilan sa kanyang mga post sa social media na naka-oxygen ito habang nag-video at may ilan din mga larawan na siya ay nasa hospital. Sa isang video sa TikTok ay naibahagi noon na itinakbo nila si Sammy sa hospital dahil sa sakit sa puso at nahihirapan na itong huminga. Bawal rin itong mapagod gawa ng mahina ang kanyang puso dahil sa may kalakihan ito. Masigla man siyang napapanood online, ngunit sa likod nito ay pribado niyang nilalabanan ang kalusugan. Nagdadalamhati sa kanyang pagpanaw ang mga taong nagmamahal sa kanya. Isang mahabang Facebook post ang ibinahagi ng kanyang matalik na kaibigan na si Yuna. Anya sa post, "To my best friend, mahal na mahal kita sobra. Hindi ko matatanggap at never ko matatanggap na wala ka na. Ang sakit sobra, hindi namin alam kung paano ulit magsisimula ngayong wala ka na sa amin. Thank you sa lahat ng tulong at binigay mo sa amin. Sobrang bata mo pa para bigyan kami ng bahay at sasakyan, sobrang proud ako sa'yo. Miss ko na magtago ng pagkain at soft drinks para lang ipakain sa'yo dahil bawal ka nga sa mga soft drinks. At miss na miss ko na yung mga chikahan natin at panlalait dahil sobrang maldita mo nga. Sobrang dami mong taong pinasaya at sobrang daming nagmamahal sa'yo. Mahal na mahal kita. Rest in paradise, mahal ko, hinding-hindi ka na mahihirapan." Maging ang kapwa content creator ay nagpaabot rin ng mensahe para kay Sammy. Isa sa nagbahagi ng kanyang kalungkutan ay si Senyora. Sa kanyang Facebook post ngayong araw, ipinaabot ni Senyora ang kanyang kalungkutan sa pagpanaw ni Sammy. Saad ni Senyora, "Rest in peace, Sammy Manese, maraming beses mo akong napasaya. Maraming salamat." Ikinalungkot din ng kanyang mga tagahanga ang biglaang pagpanaw ni Sammy. Saad ng ilan sa mga nagkomento, "Rest in peace po. Kakagulat naman po, paborito ng pamangkin ko na panoorin video ni Sammy sa YouTube. Gandang-ganda ko sa kanya, ang kukulit din ng mga videos niya. Nakakatuwa panoorin, rest in paradise, Sammy."